Mga kasalabat.
Ayun, no?
Yun!
Bulabog na sila.
Mukhang magandang ano yun, ah. Nagulta si ganun.
Kunin mo muna pare na ay.
Ha?
Yan ang ibabaw.
Kangkong. Ayun, no? May butas siguro yun, ano? Bok, mukhang marami.
Eh, dakot ah! Ayan oh!
Mukhang marami yata ang laman yan. Lusungin mo na rin. Tulungan mo na kasi, Bok.
Okay lang.
Hindi dito sa kabila, tulak.
Bukas bahala na si Kalbo.
<laughs> Ayun, no? <laughs> Tumatalon.
Kaya, lalo nang guys, oh.
Ay, nagka.
Oh.
<laughs> May butas yung lambat niya.
Hindi na ka.
<laughs> Taas mo.
Hindi ko nadakot ah.
Grabe. Mukhang ito yata maraming huli, ah. Magaling mga isda doon. Dinadamba yung ano, <laughs> dinadamba yung huli. Bas, pangalawang bukatot po. Mukhang mabigat, di makadala si Bok kayo. Huwag kang tatalo naman. <laughs>
Eh, wala pupunta yan. Na, nasa gitna siya eh. Mga nakalusot lang yan. May butas sa ilalim yan. Kaya kan, nakadaan yan.
Grabe.
O kaya yun ang gagaling din sa loob yan.
Diba? <laughs>
Sayang. Sayang ito. Hindi ko natakot palaki-laki rin yun eh.
Ay, andyan lang sa ano yun. Babalik uli yun.
Ay, hindi naman. Ay, baka
Ay, hindi.
Ito ko na ulit.
kasuot bagay.
Marin.
Mabigat pala to. Kala ko madali lang.
Mukhang marami.
Ang dinding.
Mukhang maraming laman yan, Bok.
Yeah.
Ayan na.
Takto ko mabuti, baka may matira pa.
Kaya nga inapag sa'yo.
<laughs> Ayan na po guys. Palit na ng palit yung bukatot oh.
May butas ito.
May butas nga.
Dami. Daming kuhol.
Laki ng bulig oh. Patay yung bulig.
Baka sa labas lang yun.
Hindi, may, meron yan. Kaya kan.
Konti huli ngayon guys. Mas mainam yung kahapon. Dami nun. Kahapon parang kang umano na palaisdaan. Grabe huli.
Hmm. Pare, kaya konti huli may naglinis. Kaya konti huli may naglinis.
Naglinis.
Eh, ano yung janitor?
Ah, ganun ba yun?
Ayun guys, laki ng bulig oh.
Wow.
Hindi na
Patay bok.
patay. Laki.
Patay yung bulig.
Ay, laki ng ganun ko, ano.
<laughs> Nasa, nasa, nasa loob eh.
Ayun mo ko. Tigas na.
Dito na huli kapon nito, ah.
Yan.
Pag angat ni pare niya, nakadungaw.
Buhay pa.
Patay na.
Hindi nagulat din siya.
Nagulat kami dalawa. Panik nga siya eh.
Sabi niya matapang siya sa ahas.
Eh, nung nasa paradan, patay na. Hinahawakan na lang ng mga nasa paradan. Ako, hindi ka mahinawakan.
Tapos ang itong video dito.
Ah, tapos mo na.
Ah. Marinduque, kaway ko muna.
Hi!